Ay, ala. Big ball, big ball ka ni. Kinuha dahil ni ate. <laughs> Tatry natin yung itcha-itcha dito mga boss sa kung mananalo tayo. Te, pa ano man te, pasukli man te. Opo.
Okay, uno, sa 21 ang bala. Okay, tuloy tayo sa letter G.
Ang lapit lang mga boss.
53.
Ano lang, jackpot no?
Jackpot? Piwi.
Bala sa G53.
Number?
Number lang natin, Darago.
Hindi ko alam kung paano manalo mga idol. Pero tatry lang.
Try lang naman, try, try lang.
Tatry lang namin mga boss. Ito na. Boss, first play ni Kuya.
Bala sa letter
Hey! <laughs> Error.
Try and error ito.
Okay, tuloy tayo na sa B, bala sa E, sa bala sa letter D, number
Okay.
7. Nanalo si Kuya, boss.
Bala sa Letter O, 68.
Hagis mga boss. Ops, wala, wala mga boss.
Okay, tuloy tayo na sa
Dapat sa 12.
Ito mga boss.
N46. Nasa letter N.
Oy, may big plate eh na.
Oh, may big plate.
Alright mga boss. Ay, wala. May 7 ba? Wala. <laughs> Nakapashot kaya?
12.
Grabe si Kuya Par. Hey, 12. <laughs> Ha? Sige lang, ano yung daw pa di? Grabe mga par.
Okay, 39 ang bala.
Up, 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 up. Ay, wala. Malapit na sana mga idol.
56.
Oh,
Golfin. <laughs> Kaya na nila.
Wala, wala.
Wala pa.
56 ang bala. Nasa letter G, 56.
Alright mga boss, hagis naman tayo boss. Uy!
Big plate, big plate.
Tuloy-tuloy sa B ang bala. Tuloy tayo na sa
Grabe mga boss.
Sa B15, sa letter D, bala.
Wala kayo, duwa yung mabigay mga boss. Isa pa.
Okay, sa B15 ang bala.
Wala.
Okay, tuloy tayo sa B14.
Grabe, talo tayo dito mga idol.
Sa letter D, 14, sa B14.
50, wala na. Adi.
Sa letter D, 14 ang bala. Tuloy tayo sa mga bala pa rin.
Alright mga boss, isa pa.
Nasa N32.
Uy, uy, baby. Ay, wala.
Nasa tuloy tayo tuloy.
40. Ay! Ay, mga 14 mga idol.
24.
Oh, 10.
Konti na lang mga boss. Ay! Wala.
24 ang bala.
Ay, ala. Big ball, big ball ka ni. Kinuha dahil ni ate.
Okay,
Ah, sa ano? Ah, dyan pala. Sorry, sorry, sorry. Doon pala yun, mga idol. Di ko alam. <laughs> Di na sa 7. Wala pa gad akong gana, mga idol. Ah! Wala gad.
Sa 135.
Maubos na 50 ko, mga idol. Wala pa akong ano, nakuha.
Palaban na
Uy! Uy!
Big ball.
Uy, uy, uy!
Ito kayo na.
<laughs> Wala. <laughs> Big ball, mga boss.
Yung isa.
Alas 7. Ah! Wala kayo.
36, 56, At 63.
Ito pa, mga idol.
Okay, tama.
Uy!
Straight 4 po.
Malapit na mag-9.
Ito,
Oh.
Grabe, mga boss, mauubos na.
Dito. Straight 4.
Oh, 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 oh. I-7 muna, muna.
Ay, dapat pala sa pinakatunga siya.
Ay, libre yan.
Oh. Ha? Grabe, nanalo tayo, mga boss. <laughs>
Yung mga gusto sumali dyan, 700.
Grabe, maubos na yung pera natin, mga boss. <laughs> Nakashot ka man niya?
Kanina.
Siring, tira, tira.
Dapat gali pag nakakuha siya, sa pinaka ng niya lang.
Oo. Oy, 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 oy. <laughs> Di gid nakakapa-shot. Grabe, maluya kita sa pasyatan, mga boss.
May 1,000 kayo.
Oy, big ball. <laughs> Isa pa, mga boss.
1, 2.
Ay! Error.
1, 5.
Eh. Dapat sa raya ka lang, ano? Ay, shit.
Dapat pabantuan pa lang.